Hello, magandang umaga, mga ka-farm. Ito, ganito pala ang pagproseso ng pagkupras. Ito, ganito. Ito. Ito na yung niyog na biniak namin, tapos niluto. Ito, tatanggalin natin. Ito, tawag nito, lugit. Biyakin mo, tingnan mo. Ayan, ito, luto. Dito natin sa luto. Antay ng hilaw. Ito. Ito, luto rin. Akala ko hilaw. Ayan, luto. Puro luto. Ayan, luto. Ang hilaw, ito pala, ito ang hilaw. Pakita ko sa inyo ang hilaw. Ito yung hilaw. Yan. Hilaw siya, hindi siya luto. Ito, magkaiba sila, luto at saka hilaw ito. Tingnan mo. Puti, di ba? Ito naman ang luto. Magkaiba ang kanilang itsura. Sige, hanggang dito na lang, mga ka-farm. Salamat sa panonood. Bye-bye.